Nagustuhan po natin itong sinasabi po ni Senate President Zubiri kung saan dapat idaan ng ating gobyerno ni Pangulong Marcos sa diplomasya, pakikipag-usap sa China itong mainit na girian dyan sa West Philippine Sea.
Latest incident na parang kinunan ba ng yung mga staff natin, yung mga station ko lang.
Well, nabasa ko lang din sa pahayag din, pero bine-verify pa rin yata hanggang ngayon kung ano eksakto ang, uh, ang uh, ginawa. Sa dulo, ang importante, huwag natin bitiwan ang ating pagmamayari, soberenya at kapangyarihan sa mga islang yan at karagatang yan.
Ayan, maganda po yan, ano? Kasi yung claim natin sa atin naman talaga yan. Pero kung idadaan po natin sa init ng ulo, pakipagbardagulan, eh alam naman po natin na wala pong mangyari. Dahil tandaan po natin, mga kababayan, walang nanalo po sa gera. At alam po natin kung sakali man na magkaroon ng mainit na tensyon dyan, hindi rin po tayo makakasigurado kung tayo ba ay susuportahan ng China. Kahit sinasabi po nila na nandyan na po sila sa ating likuran, ang kanilang commitment ay magpapatuloy sa Pilipinas. Ngunit, ah, mahirap po magtiwala uh, dyan sa Amerika. Dahil unang-una, itong Mutual Defense Treaty po natin ay hindi basta-basta na nai-activate yan. Idadaan pa po yan sa mainit na plenaryo dyan sa Kongreso ng Amerika. Ngunit,
Naniniwala pa rin ako na ang paraan ay dialogo at pakikipag-usap at hindi pa rin dapat humantong sa puntong magkakaputukan o sisiklaban digmaan sa pagitan ng bansa natin.
hindi kailangan humantong talaga. <laughs> Dahil unang-una, wala tayong laban dyan. Diyos ko po.
No, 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 no. <laughs>
Hindi nga natin maresolba sa totoo lang talaga, mga kababayan, itong internal problem po sa ating bansa. Mahal ang presyo ng bigas, tubig, kuryente, ah, panay brownout, traffic, airport po natin. Ayan, paulit-ulit po natin yan na sinasabi dito sa ating channel na uunahin po sana ng ating presidente. At unang-una ay mukhang wala naman tayong kagamitang panggera. Ah, kung sakali, eh, yung na, nandito ay kagamitan naman ng Amerika yan, nakakasigurado kaya tayo na ipapagamit po nila. At uh, alam naman po natin, yung laro ngayon na, ng digmaan ay hindi na one-on-one or harap-harapan. Iisang pindot na lang po doon sa kanilang bansa, eh lalagapak na po sa atin ang mga malalaking bomba. So ano po yung laban ng Pilipinas? So iba na po yung labanan ngayon kaysa labanan noon. Kaya hindi po tayo talaga mananalo kung sakali dahil sa sobrang superpower po nitong katabi natin, kapitbahay nating China.
At ng bansang China at ibang bansa pa.
Ano yung level ng dialogue, sir? Kasi marami ng
Um, anumang uri ng dialogue, mataas man o mababa, sa pagitan man ng foreign affairs o hindi, sa pagitan man ng back-channeling talks o sa ating mga ambassador o uh, special envoys o uh, rektang uh, itatalaga ng Pangulo at gayon din ng um, Pangulo ng China. Anumang level, importante ay bukas ang linya ng komunikasyon
Maganda yan. I-activate na lang nila ulit yung kanilang ano ba yun? Tawag doon? New Model Agreement.
No, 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 no. <laughs>
Eh, di ba, kinancel nila yung kanilang New Model Agreement daw. Kaya nagagalit ang China. So, i-activate na lang po nila ulit yan para smooth ulit ah, yung pagdala ng uh, supply dyan sa West Philippine Sea. At may nakita po tayong video na umano'y sinasabi ng China na tinutukan sila ng barel ng ating kasundaluhan dyan sa B R P Sierra Madre. So tama naman para sa akin ang ginawa ng kasundaluhan natin. Dahil sila yung sumugod eh. Ah, yung B R P Sierra Madre, teritoryo natin yan. So lumapit sila, eh tama lang, ah, natutukan sila ng barel ng ating kasundaluhan. Dahil illegal po, eh, trespassing ang kanilang ginawa. Pero kung sakali man na talagang gulo, eh, hindi tayo papabor dyan. Kaya dapat talaga may mga pagkakataon o dapat gumawa ng paraan na mag-uusap. So pwede naman talagang direct yan si Pangulong Bongbong ano, at ang presidente ng China para talagang sila ang direct na mag-uusap ah, at uh, magkaayos na po. At least kung magkaayos na po dyan sa West Philippines, eh, wala na po tayong problema. Sabi nga ng uh, Amerika, di ba? Kung ligtas daw ah, ang Asia is ligtas din ang Amerika. Kasi gusto nila, eh, malaya sila na makapag-navigate eh. Makadaan dyan ah, yung kanilang mga barko sa West Philippine Sea at ang kanilang eroplano ay makalipad ah, na walang sisita dyan sa West Philippine Sea. Yan ang makagustuhan ng Amerika talaga.
at nang hindi sila naghuhulaan kaugnay sa gagawing hakbang ng bawat isa sa mga susunod na araw at linggo. At ang pinakaayaw natin, magkaroon ng misstep dito o ika nga pagkakamali na pare-pareho nating uh, hindi ninanais at gusto.
Sir, last, last one question. Kasi lagi naman ginagawa yung dialogue ngayon. So anong magiging kaibahan nga ngayon na pwede magkaiba sa sitwasyon?
Um, anong mas gusto mo? Anong mas gusto mo? Tumigil tayo makipag-usap dahil hindi umobra?
Hindi, hindi.
Hindi naman siguro katanggap-tanggap yun.
It's the same, sir. Pero ano yung that will make a difference sa situation natin ngayon?
Um, kung hindi pwede noon, baka pwede na ngayon. Kung pwede noon, baka naman hindi pwede ngayon. Ang importante, bukas ang linya ng komunikasyon at ginagawa pa rin po natin yan. Hindi naman tayo pwede tumigil dahil uh, anong option at alternative ang gusto nyo kung hindi pakikipag-usap? Ano pa bang naiisip
<laughs> Anong gusto nyo, di ba? Wala naman tayo talagang ibang opsyon. Kaya, kaya saludo po tayo dito kay Escudero sa pagkakataong ito, mga kababayan po natin. Dahil pinarangka niya na talaga ang media. Ano ba talaga ang gusto nyo? Eh wala naman tayong nakitang ibang paraan kundi makipag-usap, makipagkaibigan, makipagdialogo na talaga ah, dyan sa bansang China. Para smooth na, wala nang problema. Sabi nga ni P R R D, everybody's happy. Dahil unang-una, makapangisda po yung ating mga kababayan, magdala ng uh, resupply mission, smooth lang. Kahit nandyan ang uh, presensya ng China, nandyan ang presensya ng uh, Philippine Coast Guard po natin. So, Tuloy lang, patrolya lang. At least, wala nang girian, wala nang bombahan ng uh, water cannon siguro. So, maganda yan, di ba? Mga kababayan po natin. Eh, saludo po tayo dyan kay Senator Escudero.